Mahilig ka rin ba na katulad ko na magtimpla ng kung ano-anong mga prutas, kung ano-anong mga gulay at kung ano-anong mga bagay na pampaganda at pampakinis ng balat? Kung bago lang kayo sa channel ko, please subscribe, like, and share, and don't forget to hit the bell button para updated kayo sa lahat ng aking mga vlogs. So siguro nag-iisip kayo kung ano yung dapat mga ihalo sa mga fresh na prutas. Siyempre nandiyan yung bumabaho, nandiyan yung napapanis kagad. Kaya dalawa ang kauna-unahan yung bibilin. Ito ay ang ammonia water at ang glycerin vegetable. So guys, ito ay napakalaking bagay kung kayo ay gumagawa ng kung ano-ano, nagtitimpla ng kung ano-ano. Ito muna yung starter na bilhin ninyo. At basahin nyo na lang sa likodan kung ano yung mga dapat na mga gawin at dapat na ilang mga drops lang ang ilalagay kung kayo ay magtitimpla. Nung bago lang akong nagtitimpla, ito yung kauna-unahan ko kagad na binili dahil baka ako'y magka-rashes, baka ako'y katihin. Kaya ito muna ang inyong unang bilhin at inyong tetestingin. At kung kayo ay hindi nag-aral at mahilig lang kayo dito sa pagtitimpla, ay talagang gagamit kayo ng Google, magtatanong kayo at maraming kasagutan sa Google. Makakagawa kayo ng iba't ibang klaseng oil, makakagawa kayo ng iba't ibang klase ng pagpapaganda. So, ito muna yung gamitin ninyo para kayo ay makapagsimula sa mga timpla-timpla. So, thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!